Hello, hello. Okay na.
Syudad. Narito po kami ngayon, Panginoon, upang maging buhay na saksi sa kabutihan mo sa aming syudad sa pamamagitan ng pag-turnover ng tatlumpu't tatlong fire trucks na ito na nangyari dahil sa pagnanais ng aming minamahal na Senador Sherwin T. Gatchalian. Salamat po sa kanyang buhay at paglilingkod.
Bumili ho tayo ng mga mini fire truck. At itong mini fire truck po ay pamamahagi ho natin sa ating mga barangay at uh, in partnership po with B F P. Kaya mahalaga po na matrain, matrain po yung ating mga barangay officials at barangay fire volunteers kung paano gamitin at paano magresponde. Uh, ang unang responders nating mga barangay. Kaya napakahalaga na matibay, magaling at uh, mabilis ang ating mga barangay. Ito po ay pauna lang uh, dahil kausap ko yung ating liga, si Kapitan Mario, na ang request ng ating mga barangay ay mapalitan at madagdagan yung kanilang ambulansya. Kaya next year, pangako ko ho ay magdadagdag tayo ng ambulansya. At uh, sabi rin kahapon, nung nakausap ko yung ibang mga punong barangay ho natin, uh, maganda na madagdagan rin yung truck, yung wind truck. So bibili pa ho tayo ng wind truck para uh, sa pagresponde.